Sinimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Lunes sa pagdalo sa kaliwa't kanang aktibidad. Una ang pagbisita sa mga apektado ng Bagyong Egay at Bagyong Falcon sa San Fernando City, Pampanga at Malolos City, Bulacan kung saan nagsagawa rin ng aerial inspection ang Pangulo. Matapos nito, hinarap ng Pangulo ang mga pamilyang lubhang naapektuhan ng bagyo kung saan ipinangako ni Pangulo Marcos ang patuloy na pag-aabot ng pamahalaan ng kanilang mga pangangailangan. Sa mga pagbisitang ito, inilatag rin sa Pangulo ang pinakahuling sitwasyon sa Pampanga at Bulacan. Tinalakay rin ang mga problemang kinahaharap ng mga ito, lalo na ang pagbaha at ang mga gagawing solusyon ng gobyerno. Tinapos ni Pangulo Marcos ang Lunes sa pagdalo sa Change of Command Ceremony ng Philippine Army sa Taguig City. Dito nagpahayag ng kumpiyansa si Pangulong Marcos na malayo pa ang mararating ng Philippine Army sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant General Roy Galido. Araw ng Martes sa isang sectoral meeting sa Malacanang, inilatag sa Pangulo ang Labor and Employment Plan 2023-2028. Layo nitong makapagbigay ng trabaho at equal access sa job opportunities para sa mga Pilipino. Matapos nito, tinanggap ni Pangulo Marcos sa Malacanang si Guinea-Bissau Ambassador to the Philippines, His Excellency Antonio Embalo para sa isang courtesy call. Dito binanggit ng ambahador ang alok ng kanilang bansa na investment sa linya ng agrikultura, infrastruktura at iba pa. Matapos nito, nakipagpulong ang Pangulo kay US Senator Tammy Duckworth kung saan napag-usapan ang posibilidad na pagkakaroon ng battery manufacturing agreement sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Tinapos ni Pangulong Marcos ang araw ng Martes sa pakikipagpulong sa pribadong sektor kung saan inilatag ng Department of Agriculture ang kasalukuyang rice situation maging ang rice outlook sa bansa. Siniguro ni Pangulong Marcos sa mga Pilipino na sapat ang stock ng bigas sa Pilipinas hanggang sa pagtatapos ng El Nino phenomenon sa susunod na taon. Araw ng Miyerkules, ika-9 ng Agosto, nakipagpulong si Pangulong Marcos sa mga miyembro ng US-ASEAN Business Council. Dito kinumpirma ng Pangulo ang kanyang pagdalo sa APEC Summit sa Nobyembre kung saan magiging top agenda na bubuksan ng Pangulo ang energy security. Sa pulong, binanggit rin ni Pangulong Marcos ang interes sa potensyal ng nuclear energy, habang nagpahayag naman ng commitment ang kinatawan ng 30 malalaking kumpanya sa ASEAN at Amerika na maglagak ng pamumuhunan at makipagpartner sa mga kumpanya sa Pilipinas. Matapos nito, tinanggap ni Pangulo Marcos sa Malacanang ang mga atletang nag-uwi ng medalya mula sa katatapos lamang na SEA Games at ASEAN Para Games. Dinoble ni Pangulo Marcos ang insentibo para sa mga atleta bilang pagkilala sa sakripisyo at karangalang ibinibigay nila sa bansa. Matapos nito, naglabas ng pahayag si Pangulo Marcos kaugnay sa claim ng China na nangako ang Pilipinas na aalisin ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sabi ng Pangulo, walang ganitong ipinangako ang bansa sa China at kung mayroon man, ngayon pa lamang ay kinakansela na niya ito.
I'm not aware of any agreement that the Philippines should remove from its own territory Its own ship, the BRP Sierra Madre, from the Ayungin Shoal. And let me go further. If there does exist such an agreement, I rescind that agreement as of now.
Araw ng Huwebes, tinanggap ni Pangulo Marcos sa Malacañang si Zimbabwe Ambassador to the Philippines Constance Chemwayi. Dito nangako ang Pangulo na pag-iigtingin pa ng Pilipinas ang bilateral relations nito sa Zimbabwe. Matapos nito, tinanggap rin ni Pangulo Marcos sa palasyo si outgoing Vietnamese Ambassador Wang Huy Chung. Inaasahan ng Marcos administration ang pagkakaroon ng isang maritime agreement sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam na layong pag-igtingin ang maritime cooperation ng dalawang bansa sa West Philippine Sea. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo. Katuwang ang PBS Public Affairs Division Team, ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.